Sa araw na ito, ginugunita natin ang matamis na pangalan ng mahal na Birheng Maria. Kaya pwede bang palakpakan natin ang ating mahal na ina? Tuwing Enero ay ating ginugunita ang kabanal-banalang pangalan ni Jesus Nazareno. Ngayon naman ay ang pangalan ng mahal na Birheng Maria, sapagkat banal, mabuti ang kanilang pangalan. Alam niyo po, nung sa Lumang Tipan, bihira lamang ang may pangalang Maria, yung kapatid ni Moises, si Miriam. Ngunit mula nang dumating ang mahal na Birheng Maria, dumami na ang pinangalan ng Maria. Siguro ngayon sa mga nagsisimba rito, meron dito ang pangalan ay Maria o Mary o Miriam. At sa mga madre, karamihan sa kanila, sinisimulan nila ang kanilang pangalan sa pangalan ng mahal na Birheng Maria. At aminado tayo, bagamat siya'y isang babae, alam natin siya'y isang matapang at matatag na tao. Hindi maikakaila na si Maria matapang at matatag. Bakit kaya? Anong sikreto ng ating mahal na ina? Bakit sa dinami-dami ng mga tao na sumunod kay Jesus Nazareno, siya lamang ang iilang natira na nanatili hanggang paanan ng krus? Kahit si San Pedro at iba pang mga alagad, nagtakbuhan, nagkalasan, pero matapang siyang nanatili, tumindig sa paanan ng krus ni Jesus Nazareno. Alam niyo po kung bakit? Sapagkat sa mahal na Birheng Maria, hindi damdamin ang umiral kung hindi ang kalooban ng Diyos. Gusto niyo raw po maging matatag? Gusto niyo maging tunay na matapang? Gusto niyo tunay na maging pinagpala katulad ng mahal na Birheng Maria? Huwag damdamin ang ating pairalin lagi. Natural po ang damdamin sa tao. Hindi matatanggal ang damdamin. May pandama tayong lahat. Pero Hindi sa lahat ng panahon, damdamin ang dapat nagpapatakbo ng buhay natin. Sa mga nakakatanda dito, huwag na tayo magturo sino yung matanda. Pero alam niyo po yan, di po ba? Kasi kung damdamin lang ang paiiralin, lalong gugulo ang buhay. Ilan sa atin kanina ang medyo parang tinatamad bumangon. Kung pinairal mo yung damdamin yan, hindi ka siguro nakapagluto ng almusal para sa anak mo. Kung sumunod ka sa damdamin mong yan, baka hindi ka pumasok sa opisina at sa trabaho mo ngayon. Kung pinairal mo yung damdamin mo lang siguro, baka hindi ka nakarating sa Quiapo ngayon. Kung pinairal yung damdamin, baka hindi nyo ako nakita ngayon magmisa. Magpapahinga na lang ako. Mamamasyal na lang kaya ako. Bakit pa ako magmimisa? Di naman siguro makikinig, tutulugan lang ako ng mga tao doon. May kanya-kanya rin naman gagawin yung mga tao. Kung damdamin lang ang paiiralin, marami tayong hindi magagawa. Marami tayong hindi masusunod. Kung damdamin ang pinairal ng mahal na Birheng Maria, siguro umpisa pa lang tinanggihan na niya ang Diyos. May plano na siya kay San Jose. Tahimik na yung buhay nila. Dumating pa yung anghel, ginulo ang lahat. Pero umiral ba ang damdamin sa mahal na Birhen? Hindi. Ang kalooban ng Diyos. Nung nakita niya, naghihirap ang kanyang anak, kung damdamin ang pinairal ng mahal na Birhen, inaway niyang lahat, maging si Pilato at si Herodes. Siguro hindi lang siya tumindig sa paanan ng krus, pinagmumumura niya lahat. Kayo po yung nanay. Nanay, kung makita niyo po yung anak ninyo, pinahihirapan ng ibang tao, yung mga tinulungan pa niya, yung mga pinagaling pa niya, yung mga ginawa niya ng mabuti, anong gagawin niyo? Kung damdamin niyo ang pairalin niyo, marahil naghuramentado na kayo doon. Pero dahil alam niya, bahagi iyon ng kalooban ng Diyos, tahimik niyang tsinaga, kinimkim, at inalay sa Diyos ang lahat. Hindi po masama ang damdamin. Kaya tayo binigyan ng damdamin para makatulong. Pero hindi sa lahat ng panahon, damdamin ang paiiralin. Kaya nga sa Ebanghelyo ngayon, anong sabi ni Jesus Nazareno? Ibigin ninyo ang inyong kaaway. Aminin natin, Anong nararamdaman nyo nung narinig nyo? Ibigin ang kaaway? Father, ipagdasal ninyo ang inyong kaaway. Opo, Father, pagdadasal ko, kunin na siya ni Lord. No? Ipagdarasal ko, malasin sana siya. Hindi ho gano'n na ibig sabihin ng Panginoon. Pero di ba mahirap po yun? Kung damdamin ang paiiralin natin. Pero kung kalooban ng Diyos, hindi naman ho sabi ni Jesus Nazareno, yakapin mo, makipagbeso-beso ka sa mga nanakit sa iyo. Ang sabi lang niya, gawan mo ng mabuti. Huwag mo gantihan yung masama niyang ginawa sa iyo. Huwag mong pairalin yung galit. Hindi naman sinasabi ni Jesus Nazareno, kaibiganin mo yung kaaway mo. Kung hindi mo talaga kaya, okay lang po yun. Pero huwag mo siya gawan ng masama. Huwag mo siyang siraan. Huwag mo siyang saktan. Dahil kung ang iibigin lang daw natin, yung gumagawa sa atin ng mabuti, ano raw pinagkaiba natin sa mga makasalanan? Di ba yung mga kurakot, mahal na mahal din yung pamilya nila? Di ba yung mga mandaraya, pinangangalagaan din yung mga kawatan nila? Wala rin daw tayong pagkakaiba pag ganoon. Opo, mahirap. Mahirap po yun. Hindi ko po sinasabing madali dahil ang damdamin natin minsan napakalakas sa ating buhay. Kaya nga bumaling tayo sa Poong Nazareno. Sa tingin niyo po, kung damdamin ang pinairal niya, papasanin niya ang krus? Sa tingin niyo po, kung damdamin lang ang paiiralin din niya, tatanggapin niya lahat ng mga pagpapakasakit? Hindi po damdamin, kundi kalooban ng Ama, sapagkat alam ni Jesus Nazareno, maliligtas tayo dahil sa kanyang sakripisyo. Mababago tayo dahil sa kanyang pag-ibig. At ganun din ang mahal na ina. Kaya sa misa pong ito, ito po yung ipagdasal natin. Baka ngayon may nagsisimba, merong damdamin sa iyo ngayon na nagiging tukso, galit, paghiganti, pagkainggit, nasaktan ka, kaya tuloy natutukso ka ngayon, manakit din, bumuelta din.
Ialay natin ito ngayon sa paanan ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Hilingin natin ang tulong ng mahal na ina. Sa dasal, sabihin natin, "Mahal na ina, paano po nakayanan ninyo yun? Na bagamat ang damdamin ninyo, nasasaktan kayo, nahihirapan kayo, natutukso kayo, naging matapang at matatag kayo. Turuan niyo po kami, mahal na ina. At mahal na Poong Jesus Nazareno, bigyan niyo po kami ng biyaya at lakas upang sa lahat ng panahon, ang kalooban ng Diyos, hindi lang ang damdamin natin ang maghari sa ating buhay."